Yung ugali ng isa't isa, syempre, yung ugali ng isa't isa, syempre, yung ugali ng isa't isa, syempre.
Ate May nagsalita na. Erika ibinuking ng Ate May niya. Ito na nagkabukingan na. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Erika ibinuking na sa kanyang ate. At issue sa five hundred thousand confirm alam na kung sino ang kumuha. Pero bago yun ay pag-usapan muna natin mga kalingap ang patungkol sa nangyari kay Erika kung bakit ito nakapagdesisyon na umalis sa Team Kalingap. Isa sa mga problema at hindi maiwasan ni Kalingap Rab na magulo ang kanyang mga beneficiary matapos itong matulungan. Dahil sa maraming mga nag-sponsor kina Kalingap Rab mga kalingap na kapag nakita nito na tapos ng matulungan ang isang tao mula sa Team Kalingap ay didirekta na ito sa mga Kalingap Angels. Katulad na lang sa nangyayari ngayon kay Medith mga kalingap at sa iba pa na bigla na lang itong nagkaproblema dahil sa isang sponsors na balak tutulong sa mga ito ngunit may iba pa pala itong mga dahilan. Maaalala natin mga kalingap na si Medith ay may kaaway itong isang sponsors dahil sa pera na ibinigay nito sa kanya mga kalingap. Kaya ito ang hiling ni Kalingap Rab na sana naman anya na kapag may gustong tumutulong sa mga Kalingap Angels ay sana wag na itong dumirikta at kumuntak muna sa mga K-Boys at para maiwasan na magkaproblema ang mga beneficiary ni Kalingap Rab. Dito kasi magsisimula ang tinatawag na third party mula sa Team Kalingap at sa mga dumirikta na magbibigay ng pera sa mga Kalingap Angels. Ang kalalabasan nito ay maaring mainto ang pagtulong ng Team Kalingap sa mga beneficiary na ganito. Bakit? Dahil sa hindi naman kailangan siguro pa ang Team Kalingap sa mga ito mga kalingap dahil sa may iba nang tumutulong sa mga Kalingap Angels. Kaya kapag nalaman ni Kalingap Rab na pinasok na ng isang sponsors ang kanyang mga tinutulungan ay siguradong titigil na rin sa pagtulong sila Kalingap Rab dahil may tumutulong na rin lang sa mga ito mga kalingap. Katulad na lang sa nangyari kay Erika mga kalingap noong hindi pa ito napasok ng isang sponsor ay kaliwat kanan ang nagpapadala at nagbibigay pera dati kay Erika mga kalingap. At kung inisip lang ng husto ni Erika ay wala na sanang maging problema pa kung patuloy lang itong nakikinig sa mga payo ni Kalingap Rab. Dahil marami naman itong natatanggap na mga pera na nanggagaling sa iba't ibang mga nag-sponsors mga kalingap. Samantala matatandaan natin mga kalingap na ang perang ibinigay ni Sir June A dati kina Kalingap Rab para pandagdag sa pabahay kay Erika ay nagkakahalaga nga ito ng kalahating milyon mga kalingap.
Si Erika na sana dati pa ang kauna-unahang pinakamalaki na bahay na mapapagawaan nila Kalingap Rab dahil sa milyon ang halaga na ipapatayo ni Kalingap Rab para sa kanyang pabahay. Ngunit noong biglang tumigil si Erika sa Team Kalingap ay napagtanto na inisip pala ni Erika mga Kalingap ang pera na nasa mga kamay ni Kalingap Rab na kunin ito. Kaya siya tumigil sa Team Kalingap at para kunin ang pera na nagkakahalaga ng kalahating milyon mga Kalingap. Ganon kaway si Erika pagdating sa pera mga Kalingap, kaya nitong isakripisyo ang lahat basta makukuha lang ito, at Erika ibinuking ng kanyang ate makikita po natin sa video.
Magkasama, alam mo na yung ugali ng isa't isa, syempre. <laughs> Anong mga ikikwento mo sa amin tungkol kay Eric?
Mm.
Anong klase siyang kapatid na bunso?
Mabait, ano, maano pati yan, um, masipag, mabuti.
Masipag.
Nasa kanya na lahat, talented.
<laughs> Bakit sa'yo?
Ah.
<laughs> Meron din naman siguro, grabe.
<laughs>